So magandang umaga sa inyo mga kabrosis. Andito tayo sa ngayon sa lubong tayo sa mga panlawlaw. Hila, hila oh.
Ay, mabubulin, mabubulin.
Ay, angat. Ah. Ay, nila.
Ganyan.
Ay, tinulak. Oh.
Pati na parang wala akong kusgan. Ano tayo? Pati na wala akong gastos.
Ayan, huli nila oh.
Parang tatay pa lang magdadala parang tatay. Ano ba parang tatay? Dala. May dilaw.
Dami pa oh. Day, kaway mo na, day. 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 Anday. <laughs> Tawa mo na, tawa.
Doy, ayaw mag...
Day, tawa mo na. Day. Ay, tumawa. Ay, ko pustiso eh.
Shoutout muna.
Tapos
Pati ka ba meron payat eh.
Oo, oh, minsan yung baya pa. Alam mo lang malapad eh.
Hindi, kaya nagiging payat ang kabasa sa takot. Takbo, langoy ng langoy, langoy ng langoy, baka kaya tayo mahuli. Langoy, huwag tayo kumain. <laughs> Dahil ba ng bangkang yan? May nila hangin yan dito sa amin ha? Dahil sa may bagyo. Konti lang nakalaot na bangka. Ito lang may mga huling ano, lawlaw. Ah, tay, mahal tay. Ay, timbang maliit.
500 ang kilo niyan.
Wala ka isa pa nga oh. Oh. Wala ka balawbaw pa. Oh, lalaki pa nasa ilalim oh. Dali. Ayan mga brosis, at sumalubong tayo sa panlawlaw. Ayan, bali ang hiningi natin ay eto, sapsap oh. Ayan. Eh, pangulam tayo sa almusal. Iuwi natin maya maya konti para maisangag yung kanin. Hanggang dito na ang aming video. Bye bye na. Joni TV, bye bye.